Nakakaantig na mensahe ng aktor at aktres na si Kim Chiu at Paulo Avelino sa kanilang mga taga-suporta. Muli na namang ang kinaabangan ng dalawa na si Kim Chiu at Paulo Avelino. Matapos ipaalam ng mga ito na engaged na silang dalawa at inulan ito ng mga papuri mula sa fans. Kanina nga lang ay nagbigay ng mensahe ang dalawa para sa kanilang mga fans at netizens. Ani ni Kim Chiu, nagpapasalamat siya umano sa mga sumuporta at sumusubaybay sa kanilang dalawa. Dagdag pa niya, nagpapasalamat din siya dahil sa walang tigil ng mga fans na mahalin ang dalawa. Dagdag naman ng aktor sa mensahe ni Kim Chiu, gagawin nila ang lahat upang maging masaya ang mga fans nila. At sana nga raw ay suportahan pa sila lalo ng mga netizen sa mga plano at gagawin nila sa kanilang buhay.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.